So, <laughs> ngayong araw mga kaidol, ito na yung nilaga natin na bunga ng ng kawayan. Ito. Nilagay ko na sa pinggan. Ito luto na. Tinikman ko yung sabaw na may. Ayan, magandang araw mga kaidol. May dala-dala na naman tayong puno ng kawayan para ipambakod nga dun sa ating garden. At yan, kitang-kita nyo naman mga kaidol, pawis na pawis pa. Galing tayo dyan sa pagpastol ng mga alaga dyan sa kabundukan. At ngayong araw na ito mga kaidol, nakagawa tayo ng video na yung bunga ng kawayan. Ngayon, may dala akong plastic at kukuha naman tayo ng pinakambunga para matesting natin kung ano ba ang lasa pag ating niluto. So ngayon mga kaidol ay pupunta natin yung bunga ng kawayan dyan. Oh. Ito yung mga nadaanan pa natin ng mga nakaraan at ngayon lang na tsamba na maraming bunga siya. Kukuha tayo para matry natin kung ano nga ba ang tunay na lasa pag ating niluto. O testingin natin sa nilaga at saka yung sinangag para magkaalaman kung ano ang lasa nitong kawayan na ito. So yun mga kaidol, samahan nyo ako. Puntahan na natin yung kawayan, yung bunga. Para nga makakuha tayo, madala akong plastic oh. So umpisahan natin dito mga kaidol sa medyo mababa. Dito muna tayo sa medyo malapit sa may lupa. Ayan oh. Ayan, napakarami ng bunga oh. At tama-tama mga kaidol, matigas na. Kumbaga sa niyog ay ano na siya, matigas na matigas na, tuyo na. Ayan oh. Nung mga nakaraan nito na kumuha ko nito ay madalang pa ang bunga. Ang dami na nga nangalaglag sa lupa mga kaidol oh. Ito, tingnan nyo naman oh. Ayan oh, haplos-haplosin na natin, malambot na eh. Malambot ng pagkuha. At tama-tama mga kaidol, natsambahan lang natin ngayong panahon na ito na marami siyang bunga oh. Ayan oh, napakababa. Masubukan natin kung ano ang lasa nito. Kung pwede pa dalang kainin o hindi. Kasi curious lang tayo kasi biruin mo. Ito yung kawayang ligaw na wild. Wild kawayan. Ito yung mga nakita sa gubat. Na maliit ang katawan ay nakapagtaka naman at napakaraming bunga nila ngayon. Pagkabata ko na ngayon lang kami rin nakakita nito, kahit nga yung magulang ko, senior citizen na.
Ngayon din lang sila kakita ng bunga nitong kawayan na to sa buong pagkatao nila. At nang minsang matsambahan nga natin ay hindi rin tayo makapaniwala na yung bunga pala nga ng kawayan na ito ay ganito ang klase. Ayan o. Tingnan naman mga ka-idol o. Ayan o. Napakahirap lang mga ka-idol manguha kasi wala tayong cameraman. Kaya ang dami nalalaglag oh. Nangalaglag sa kamay. Bali simutin na lang natin. Yan. So, ayan oh. Kita nyo naman mga ka-idol oh. Mga nagbagsakan siya sa lupa, yung mga sanga oh. Ay napakaraming bunga. Kuhain natin to. Sana magkaalaman na kung talaga palang ito ay kinakain o hindi. So, pero sa tingin ko kinakain ng daga eh, oh. May mga kain eh. Ayan oh. Ang kaganda lang kasi mga kaidol ay hinog na siya. Talagang kumbaga sa niyog ay tuyo. Nangalaglag na oh. Damihan na natin ang kuha kasi marami naman eh. Ayun oh, nangalaglag sa lupa na ang iba. At tingnan nyo naman mga kaidol oh. Eh, talagang napakaraming bunga eh. Ayan oh. Ano, tamang dami naman. Oh. Diba? Tingnan nyo yung dahon. Tingnan po yung dahon niya, no? Ayan yung wild na kawayan. Yung gumagapang. Yan ang tunay na kawayan kasi yung malalaking kawayan may mga kanya-kanyang pangalan po yun. Bali, hindi na ho natin kukunin yan, oh. Napakarami pa niyan. Sayang naman ho kung hindi naman pakinabangan, puputihin lang. At tama na itong nakuha natin mga ka-idol. Baka um, kung sakaling makita itong bunga ng kawayan, may pumunta, ay may papakita tayo. At talagang napakarami naman ng bunga yun. Hanggang taas pa yan oh. Yan. Kaya tama na itong nakuha natin.
Ayan o. Kumuha lang tayo ng tamang lulutuin, oh. Ayan. Ayan o. Ngayon uuwi natin sa bahay ito at doon natin ito lulutuin. Abangan nyo na lang mga kaidol. Mga kaidol, doon tayo galing. Pero ngayon mga kaidol, medyo parang madilim. Ay nagbabadya ang ulanin, ay uwi na tayo at baka medyo bumaha sa ilog. At ito yung kawayan natin dala-dala. At ito yung ating ibabakod mamaya. Ayan o. Doon na natin sa bahay lutuin yung bunga ng kawayan. Let's go mga kaidol. So ito na mga kaidol, pakarating nga natin ng bahay ay nilabas ko agad yung buto ng bunga ng kawayan mga kaidol. Nakikita nyo, nilagay ko sa planggana oh. Ito yung nakaplastic kanina. Nilagay ko na dito. Nakuha natin dyan sa kabundukan. So ngayon mga kaidol, lalagain lang natin yung kalahati at yung kalahati naman ay sasangagin natin. Titingnan natin kung anong lasa doon sa nilaga at titingnan din natin kung anong lasa doon sa sinangag o yung sinangag sa kawali. Kaya kalahati lang natin. Kaya ito mga kaidol, ito yung kaldero. Kakalatiin lang natin yung lalagain. Para nga ano, ayan, kalahati lang. Tatagalin natin to. Para nga lang matikman natin mga kaidol kung ano ang lasa ng bunga ng kawayan. Yan o. Lagyan ko ng kaunting asin para may lasa. Diba? Ayan o, asin. Siyempre, lalagyan natin ng tubig. Diba? O. Ayan. Meron na. Kailan natin. At yan. Salang na natin mga kaidol sa kalan. Ano. Siyempre, antayin natin maluto yan. So, <laughs> ngayong araw mga kaidol, ito na yung nilaga natin na bunga ng ng kawayan. Ito. Nilagay ko na sa pinggan. Ito luto na. Tinikman ko yung sabaw na may asin. Wala naman siyang lasa. Pero ngayon, titikman natin mga kaidol. Ito yung pinakambunga na mismo. Para malaman natin kasi curious kasi tayo kung anong lasa nito eh. Kasi yung nilasahan ko na hilaw noon, eh medyo, parang medyo mapait. So ngayon, ngayon ay luto na. Titikman natin kung ano ang lasa nito.
Ayan oh, mga ka-idol. Parang talagang may laman siya mga ka-idol. Ah. Mapait-pait siya mga ka-idol. Mapait-pait siya pero parang lasa siyang mani. Lasang mani pero mapait-pait mga ka-idol. Hmm. Okay naman. So bali dun sa sinangag, parang parehas din ang lasa. Kasi sinangag lang ito, nilaga natin eh. You know? Bali yung tirang kawayan, and then balak ko sanang sangagin para malaman natin kung ano ang lasa pa nung sinangag. Pero parang ganito na rin mga ka-idol lasa nun kasi nilaga nga niya, eh, ganito rin lasa. Oh. Hmm. Masarap naman mga ka-idol. Wala siyang pinag-iba sa mani. Pero sa unang tikim mo, parang may pait na kaunti. Tapos pag yung natagal na, wala na. Hmm. Yun nga lang, bibiyakin, biyakin mo ng gano'n, no? Yan ang laman, no? Wala siyang pinag-iba sa, hindi ko maano eh, parang balungay. Sa amin, yung balungay noon. Meron kasing punong kahoy na yung tinatawag na balungay. Parang ganun lasa niya. Hmm. Hmm. Wala. Ayos, idol. Pwedeng kainin mga ka-idol. Kaya lang parang nagatindigan mga ka-idol yung balahibo ko. Tinitindig yung mga balahibo ko eh. Kasi ngayon ko lang itong tikman at ngayon ko rin ito na naluto at ngayon ko rin nakita dyan sa kabundukan. Sabi nga nung tatay ko, ngayon lang daw siya nakakita ng bunga ng kawayan na yan. Sa tanda na niya. Kaya ito mga ka-idol, patunay na yung bunga ng kawayan na wild, makikita mo sa kalaan yung gumagapang. Yan. May lasa siya, pero pwede naman siyang kainin. Ngayon, tingnan natin mga after five minutes kung ano yung mangyayari sa akin, sa akin kung talagang ito'y nakaka o ano man, kakaangi o ano. Pero parang nanindig yung mga balahibo ko. Siyempre, ngayon lang tayo kumain naman nito. Ayan. Yun lamang mga ka-idol at maraming salamat. Okay naman. Ayan. Para siyang mani. As in. Okay?